Ayaw interparliamentary courtesy, ang pinag-uusapan natin ay kinakailangan mong ilitaw. Kailangan mong alisin ang maskara na nakabalot sa kawalang hiyaang nangyari na sa bansa natin. Sasabihin mo pa interparliamentary courtesy. Di mo ba nakita na dahil nga gusto nilang pagtakpan kung ano-anong ginagamit nilang katuwiran? Ibig mo ba sabihin eh, lumilitaw na at isinisigaw na lahat ang pangalan mo na ikaw ang utak ng lahat ng ito? Ay iyong kaukulang paggalang pa ang pantakip. Nakasulat ba sa bato yan? Absolute ba yan? Eh kung sinasabi nilang transparent at saka accountability, mas mataas pa ba? Mas mataas pa ba yung parametro ng kortesiya? Anong interparliamentary courtesy? Ang pinag-uusapan natin ay kinakailangan mong ilitaw. Kailangan mong alisin ang maskara na nakabalot sa kawalang hiyaang nangyari na sa bansa natin. Sasabihin mo pa interparliamentary courtesy? Napakababaw na argumento niya. Halatang halata yan. Kung sino yung gustong maglihis, sila-sila yan.
Opo.
Ayaw nilang ilitaw. Ayaw nilang alisin ang maskara. Bakit mo haharangan ng interparliamentary courtesy? Wala kang nalalabag na interparliamentary courtesy kung imbitahin mo sila. Huwag mo lang silang isabina. Yung kortesiya, na yung pa rin sa pag-iimbita. Iniimbita mo lang. Hindi mo ba ginagalang nun? Iniimbita mo eh. Ang problema kung ayaw mong imbitahin.